Ganyan na yan.
Game na?
Oo.
Ate magawa eh. Tubiro tayo.
Tingin, tingin ito. Ayusin mo na magtingin, hindi ka makilala eh.
Hmm.
Ayan.
Picturein mo yung mga audience doon, pati si Pahak, yung mga tao dyan.
Kaya ka.
Witness. Witness yan.
Idiin mo pa ba?
Ha?
Hindi pa, sagad mo.
Ah, sagad na yan. Patuyuin ko lang. Ikot-ikot mo sa balay kay ito ilang gaga.
Ano pa rito ah?
Golden Ray, si nating doon si Pahak, kunin mo si Pahak, tatlong, tatlong ano.
Yan. Ay, napit. Nagana pa yan.
Huwag mo masyadong ano brad, pag
Damihin mo niya.
Min, tingin ka Min, kay video yan Min.
nag-video brad, huwag mo masyadong
Ay, yung kalat, huwag yung video ng kalat.
ah, tatlo, tatlong minuto at saka forty, ganyan.
Oo.
Ah, dito yung kusina nyo, o sa, sa inyo to.
Parang isang kanta.
Uy.
Hindi ka kasali.
Hindi mas Pahak doon.
Oh. Isang minuto pa eh.
Pat tatlo. Ikot-ikot mo sa bahay para makita ang view. Bababa pa oh. Bababa pa.
Mabigat yung kabila eh.
Salamin salamin naman to.
Huwag mo nang bitawa.
May isa ano. Sino ba yun?
Oo.
Ay, parang video sila si ano doon. Kaya natin doon.
Oh, nagsalamin ka na pala. Wala na. one minute, one minute, fifty seconds.
Nurse, oh nurse.
Tatlong minuto yan.
Nagsalamin-salamin si nurse.
Ikot. Dapat lagyan ng tali.
Okay lang muna yan. Sa hawakan lang muna yung ano. Si, si Paco, galis Paco, wala sa video kami.
Ay, shit.
Ate kilang pura-pura si Brad. Oh no!
Tatlong minuto na to?
Tatlong minuto kapin kaya ang kanta ang lagyan kanta.
Opo. Yan na yan.
Eh, sa mga tubero, alam na yan. Sakba.
Ay, yung kalat. Huwag i-video.
Pwede na yan. Huwag siyang bayan natin do yan.
Nurse, oh, nurse, oh. Nursing.
Video mo dun, bro. Basta mag-video ka, huwag mo masyadong galawin. Di ano, puro ka, dudong, dudong, ganyan mo.
Hindi ka mag-asawa, nursing. Ah, manarsing ka.
Ikot-ikot.
Pag hindi ka mag-asawa, manars ka.
Sige, magmadre ako.
Ay, ito, nag-asawa agad eh, oh.
Na-video ka dyan, Brad, wala.
Lubat, burn out.
Meron.
Bebe, ako na, be. Be, ako, ako, dyan lang.
three minutes na.
Yan na, yan na, yan na.
Oh. Tumigas na.
Ilan taon ka na, nursing?
Iba, iba. Sige, sige, doon, doon ka, doon ka.
Ano, ano, ano.
Ah, pwede na mag-asawa.
Uh, grabe raw na.
May boyfriend eh. Oh.
Nasa lagay ko minuto.
Ano ko minuto yan?
Kulang to sa kanta. Minsan four minutes ang ano eh.
Okay na yan, okay na yan.
Pakasil to, engineer oh.
Ay, sig.
Atik, atik po ka.
Da, dalaw sa mga pamangkin. Ito, nursing ba to? Eh, utol ba? Mag-nurse to pag hindi mag-asawa.
Ano? Anong course mo? Ano mo?
Bachelor of Nursing.
Ha?
Bachelor of Nursing.
Wow!
Matalino ka ba?
Nasa tansya ko, nasa fifteen.
No, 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 no.
Ay, ang bahay.
Layo ang sila ng bahay.
Kaya.
Oh no!
Sige, video eh.
<laughs> Grabe na ako. Hindi pa huling buhay oh.
Linis pag ano, may pusa, daming pusa.